So ito mga master, ganito paglalagay natin. So makita mo yan, may arrow yan. Nakapaharap yan dito sa may crankshaft. Yan, pag ganyan. Nakatapat yan. Yan ang paglalagay, ganyan. Tapos sa kabila nin may tuldok po yan. So magiging katapat din yan na may guhit dito sa kabila din. Yan, pag ganyan din. Kasi yung kayakap niyan, meron yung guhit. So tapos ito may para siyang kamay na holder. Yan, paba yan. Yan. Itututok mo rin yan dyan. May parang kanal siya. Dyan may shoot yan mamaya. Tapos ito sa likod, meron siyang pin. May parang kunya siya na naka tusok. Yan, tatapat mo rin dyan sa butas. Yan, dyan. So, bago mo ikapasok din yan kasi dyan, lalagyan mo rin ng grasa yan. Yan. So ganito ang paglagay. Yan. Turo natin. Yan. Yung guhit pa kabila, tapos dito, paharap din sa kabila. Tapos ito pababa. Okay. Yan, shoot mo. Ikutin mo lang yan para pumorma dun sa butas. Yan dito. Okay. So, ganyan paglagay. So, tusok mo lang naman yan eh. Tapos itong tuldok, nakatapat doon sa arrow dyan. Okay. Tusok mo lang yan. Nakita mo na hindi umiikot pag ginagalaw mo. Kasi naka-stopper yung pin. Tapos yung kamay niya sa baba, naka-ano rin yan. Sa kanal. May kanal lang. So itong kabila, may bushing dyan. Nilalagay ng bushing yan. Yan, ganito. Lagyan mo ng grasa, shoot mo doon. Para ano siya, smooth yung galaw, yung ikot niya. May pampadulas siya, may lubricant. Yan, lagyan mo tong grasa, pati loob niyan, lagyan mo rin. Bago may suksok doon. Yan, ganyan mga master. Yan, pasok mo lang yung pinaka-bushing niya. Tapos ito, yung pinaka-yakap niya, meron niyang guhit yan, no, makikita nyo. May welding kasi yan dyan yung ano, parang stopper niya. So sa taas niyan konti, may guhit yan. Tapos tatapat mo dito, may tuldok yan dyan. Okay. Pagtatapatin mo lang sila. Tapos sa kabila, ito may para rin siyang pin, may kuntil. Diyan naman nakasabit yung spring. Yan. Okay. Sa ibang mga model nito, sa mga Rusi, wala siyang ganyan. Nakasabit siya mismo dito sa pinaka parang pamaypay niya.
Yan. Ito kasing ganitong design ng motor, may ano siya, parang konti. Lagyan mo rin grasa, ganyan. Para pag shoot mo doon, smooth ng ikot doon sa ano, bushing. So ganyan. Itatapat mo lang tong guhit, tapos sa kabila may tuldok. Yan dyan, may tuldok yan dyan. Magkaharapan sila. Kasi parang may timing din kasi itong paglalagay ng kick ng mga GY6. Yan. Halos hawig-hawig naman ng mga GY6 na engine. Ganyan. Okay. Papasok mo lang ganyan. Tapos itong spring, pasok mo lang din. Shoot mo lang dito sa ano. Tapos isabit mo dun sa kanina yung pinakita natin na ano, parang may pin, may kuntil. Sabit mo lang dun yung stopper. Yan. Tapos papaikutin mo kasi yan. Nandito, nakasabit yan dyan, di ba? Tapos itong spring, iikutin lang, ganyan. Pwede kang gumamit niya ng ano, vice grip, flat screw, o plies. Mas maganda vice grip. Yan, papaikutin mo kasi tapos isabit mo dyan. May stopper din dito ng spring. May sabitan. Yan, maganda yung vice grip para hindi siya kumakabyos. Kasi pag flat screw saka plies, pag kumabyos baka pumisik sa'yo, masugatan ka pa. Yan, ipitin mo dito ng vice grip. Yung pinakamaganda, yan. Clip mo, tapos ikutin mo. O, di ba? Mas safe siya bago may sabit yan. May sabitan kasi. Tapos tulak mo rin siya para ma-release. Bago mo, pag-release mo ng vice grip, hindi siya pumitik. Kasi delikado pag pumitik yung spring. Eh. Ayan. Tapos pag na ano mo na yan, naisabit na, pwede mo na ilagay yung tornilyo niya dyan eh. Tapos parang washer. Para hindi kumawala. Yan, ganyan, oh. Makita mo yung guhit. Naka-align yan papunta doon sa crank lahat. Diretso yan. May timing kasi yan eh. Kapag hindi naka-timing yan, pag kinik mo, sumasabit. Yan, itong washer. Sasarado na yung lock doon para hindi pumitik yung spring. Delikado yung pag pumitik. Yan, ganyan siya. Lagay mo lang screw. Naka-screw lang naman yan. Yan. Tapos dito naman sa ano nito, may washer din yan. Saka may bushing din na nakalagay doon sa pinaka-crank niya. Diyan. Ayan ang paglagay niyan. Tapos ito may bushing. Lagyan nyo rin ng pampadulas yan. Pwede rin. Ayan, ganyan. Nakashoot lang naman yan dyan. Kayakap yan dito. Ayan. Sa crank. Nakashoot din kasi yan. Palabas ng ano. Kasi dyan isushoot yung ano na yan, pinakarad niya. Diyan kinakabit yung kickstarter.
Lagyan mo ng grasa para madulas siya. Hindi siya gaganit. Shoot mo lang tong pinaka-bushing. So, step by step lang naman, madali lang sabayan eh. Tapos, pwede mo na ilagay yung mga ano. Pero sa ngayon, hindi ko muna ilagay yung drive face, torque drive, pulley. Para makita nyo lang ganyan. Sinushoot kasi yan eh. Yan, shoot lang. Ayan, shoot mo lang yan dyan. Diba mga master, madali. Tapos lagay mo na yung kick. Ganyan lang naman kadali. So ito na mga master, sa Rusi na to. Yung customer ko, Rusi yung motor. Tanggalin natin tong pinaka-kick niya. May tornilyo yan. Tanggalin mo lang. Ito yun naman ang pagtatanggal sa kapag kakabit. Yan, actual na to. Tanggalin mo yung pinaka-tornilyo niya, master. Yan. Tapos hugutin mo lang yung kick. Yan, ganyan lang. Kasi kanina ang video natin na bungad ay nakakalas na ito. Paano pagkalas? Ganyan. Tanggalin mo lang. Hindi siya tulad ng ibang typical na panggilid na tanggalin mo lang yung mga tornilyo sa gilid, eh mahugot mo na siya. Ito, ang aalisin mo ay yung kickstarter. Tatanggalin mo siya para mahugot mo yung panggilid. Ganyan. Tapos, tanggalin mo yung mga bolt niya. Kasi diba sa ibang scooter, mga Yamaha, tanggalin mo lang yung mga bolt niya, kalas mo na yung panggilid. Ito ay tatanggalin mo pa yung pinaka-kick niya. Basta GY6. Kasi hugutin mo kasi siya, yung crankcase niya, kailangan tanggal yung kick yan. Tanggalin mo muna yung mga bolts din. Ganyan. Paikot din yan tulad din ng ibang panggilid ng scooter. Tanggalin mo yung mga bolts, tornilyo. Ganyan. Tapos, unti-unti mo hugutin din yung pinaka-crankcase niya, cover. Yan. Tingnan mo lang pag may mga matigas, pukpukin mo ng ano, rubber mallet, unti-unti. Matigas kasi yan. Pukpukin mo lang. Ganyan. Rubber mallet. Huwag martilyo kasi baka mabasag. Rubber mallet, unti-untiin mo lang. Tapos pag may sumasabit, tanggalin mo lang yung pinaka-flarings niya. Baka sumasabit pa niya sa gilid. Yan, tatanggalin ko muna kasi itong Rusi Gala na to eh, sumasabit yung pinaka-flarings niya dito sa gilid. May dalawang tornilyo dyan, pwede mo nang matuklap yung pinaka-cover niya. Yan.
Ganyan. May tornilyo dyan, dalawa. Tuklapin mo lang. Pag natuklap mo yan, mahugot mo na siya. Ganyan lang. Okay. Yan. Tapos tulad nung kanina doon kinabit, diba? May ano yan, may lock yung pinaka ano dito, yan sa kick. Tanggalin mo yung parang washer, tapos tornilyo. Yan. Tapos mahugot mo na yung pinaka spring. Pumipitik yun, ingat kayo kasi pumipitik yun, master, tulad ng sabi ko kanina. Gamit ka ng flat screw o plies, ano yan. Yan, pumipitik kasi yan, yan. Ingat kayo dyan, baka matalsikan kayo. Tapos may bushing yan. Kanina yan, nandiyan yung bushing. Yung nakalagay lang naman yan doon sa may pinaka makina. Nakabaon lang yan doon. May guide din yan. Yan, ganyan. Okay. Madali lang naman magtanggal. Ito, hinuhugot lang din yan. Dudukutin mo lang. Yan. Para mapamaypay niya. Madali lang naman. Madaling sundan nyo lang yung video. Yan. Pagkabit naman, nilalagay mo lang din siya. Yan, makita mo yung kanina, di ba? Tuturo natin, may arrow, yan. May arrow siya, nakapaharap yan doon, magkaharapan lang yan doon sa may crankshaft. Pag ganun, nakatutok ng padiretso yan ng ganyan. Kaya hindi kayo magkakamali pag lalagay mo, tutusok mo lang din yan doon sa kuntil. Tusok mo lang. Tapos yung ganun din yung kabila, itusok mo lang din. Yan. Meron diyang guhit din yan, tapos sa kabila, tuldok. Magkaharapan lang yan siya dito. May tuldok kasi dito sa yung unang linagay mo, may tuldok yon. Tapos itong guhit, yan, magkatapatan lang sila. Ilalagay mo lang, itusok mo lang yan dun sa may, di ba may bushing yan. Pagtusok, kabit mo yung spring. Ikutin mo lang yan tulad nung kanina, vice grip. Pag naikot mo, kabit mo na yung crankshaft. Ay, pinaka crankcase niya pala. Yung cover. Yan, ikakabit mo na, tutusok mo lang. Ganyan lang kadali. Yan. Pukpukin mo ng ganda ng rubber mallet. Tornilyuhan mo muna yung mga ano, gilid para hindi kumalas. Paikot lang naman yan. Lagay mo lang unti-unti. Ang tornilyo niya. Ayan. Lagay mo na yung pinaka-case niyan pag natornilyo mo yung mga yan.
Kasi yung iba nahirapan dyan sa kick na yun eh. May timing kasi. Lalo na pag wala kang proper na tools, mahirap ikabit din sa mga baguhan. So mga mekaniko naman na matatagal na, alam na nila yan. Ito ay para sa mga hindi pa marunong, para share natin ang mga kaalaman sa iba kasi ang iba nagdi-DIY lang. So ito, malaking tulong sa kanila to. Mapapadali yung gawa nila. Mga low budget na hindi kaya, ano, eh, sila lang gumagawa ng maintenance ng motor nila. So ito, madali lang to. Yan mo lang yung mga tornilyo kasi may mga mahaba, may maiksi. So, huwag mo pilitin pag sobrang haba, maya bumabaon na pala dun sa loob ng makina, mabubutas na. Lalo na yung dito sa may gear oil, tapos dito sa may bandang crankshaft, mamaya mabutas na yung crankshaft, yung pinakamakina, tagos na yung tornilyo. Kasi may mahaba, may maiksi yung mga tornilyo niyan. Nakita mo naman pag pinasok mo sa butas. Kabit mo na yung kick. Ganyan lang. Naka-align lang naman yan, nakapatuwid lang papunta doon sa harap. Yan ang ano lang ng patama pagkabit ng kick. Kasi pangit yan pag sobrang taas, pangit yan sobrang baba. Tornilyo mo lang din yan. Pukpukin mo lang. Madali lang ikabit siya.